Eh mga kababayan, tapos na tayo. Ubos, simot sarap. Si, si Diwata naman ang ano, huntingin natin. Bro, asaan na si Diwata?
Makikita nyo rin po yan dyan, sir.
Ikot-ikot lang?
Opo, ikot-ikot lang po yun.
Ah, sige.
Hindi po yung nag-i-stay sa isang
Ah, okay. Ah, huntingin natin mga kababayan, tapos na tayo kumain. Saan si, saan si Diwata?
Ay, nandun na po sa kotse yata.
Ah, nasa kotse siya?
Opo, nasa kotse.
Sa kotse?
Ang gagawin niyo pag nakita niyo?
Kakausapin lang. Nasaan ba siya? Okay lang? Hindi ko mahanap. Nasa kotse daw eh. Saan ba kotse niya? Alin doon?
Nandyan lang yan.
Kaya nga eh. Kaya nahanap ko siya. Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa dami ng mga message na nare-receive ni Daddy Frankie, ibahin natin. Sige, pagbibigyan ko kayo mga kababayan, no? Maraming nagmi-message, iba't ibang klase, na kesyo nakatulong na tayo, maliit daw yung five thousand, kesyo nanto ka, nanto ka. Pagbibigyan ko kayo mga kababayan. Sa araw na to, hindi muna magbablog. Dahil lagi na lang dumadaan sa newsfeed ko yung uh, Diwata Pares na yan. Tatry naman natin. Gusto kong malaman kung gaano katotoo, kung gaano nga ba uh, kadami ang uh, customer. Pila-pila daw. Pero parang naniniwala na ako mga kababayan. Kasi pagdaan pa lang namin kanina, ang dami ng pila. Sabi ko, kakayanin ko pa ba pumila dyan? At wag ka, ang parking ito napakalayo. Umikot pa kami dahil doon sa parking doon malapit sa pwesto niya is uh, punong-puno na daw. Kaya naghanap kami ng ibang parking at uh, tignan nyo mga kababayan kung gaano kalayo yung parking. Pero ang gagawin namin para hindi na masyadong malayo lakad, mag-shortcut, shortcut tayo. Okay, samahan nyo kami mga kababayan at tikman natin yung Diwata Pares Overload na yan. Kasama syempre si Rizmoto, si Sam Moto Vlog, at saka ang ating cameraman, si Kuya Rab. Yan, let's go guys! Tara, tikman natin ang pinagmamalaking uh, Pares Overload na yan. Ayun, doon. Tingnan nyo mga kababayan kung gaano kalayo yung parking namin. Mula rito hanggang doon. Maglalakad tayo. Malayo pa lang mga kababayan, makikita mo na yung kung gaano karaming tao, kung saan yung nagkukumpulan, doon yung uh, Diwata Pares.
Dito po sir, yung pila sa Pares.
Dito pila?
Opo. Wala, sa chicken po yan dyan. one twenty. Isang dan lang po, Pares Overload.
Ah, magbabayad na dito?
Opo sir, payment na lang po para ano, digital.
Ah.
Chicken sir?
Ano, ilan tayo? Kakain kayo, ha? Ayan. Eto, dito yung pila mga kababayan. Pero saan ang sandukan? Malayo. Hanggang doon. Pakita mo. Anong oras ang walang pila, sir?
Tuloy-tuloy po yan sir. Ngay- ngayon nga lang yan, maiksi eh.
Tuloy-tuloy?
Pero mamaya, mahaba din yan kagad.
Ah, mas maha, mas hahaba pa mamaya.
Minsan doon yan sa may kanto, likuan.
O, ganon.
Paggabi makita mo. Pero saglit lang yan, mamaya mahaba na naman ulit yan.
So, ano kami? One, two, three, four. Apat kami.
four hundred lang.
Apat?
Opo, four hundred lang sir.
Matikman tong ano.
Ngayon lang yan sir, yung maiksi, pero mamaya. Makita nyo, tuloy-tuloy kasi yung tao eh.
Ano to? Para saan to?
Ipakita mo lang sa Pares. Yan sir, walang pila sa chicken po yan ha.
Ha? Ano? Sa sikin?
Your accent is so sexy. Please tell me more.
Ano? Sa sikin?
Si- yung chicken may pila, yung Pares wala po, diretso lang kayo dito.
Ah, diretso lang sa pares.
Opo. Pakita nyo lang doon yung staff, bigyan ko lang ano.
Oh, sino ang overload dyan?
Ah. Ah, hindi ko alam.
Sino?
<laughs> Ito, sir.
Oh, sige sir, kuha sir. Isa.
Sa.
Duha. Tulo.
Teka lang. Ito, kukunin nyo na to.
Sa soft drinks ito rin.
Ah, sa soft drinks. Apat. <laughs> Totoo nga mga kababayan, tingnan nyo kung gaano karami. Tapos, papalagyan natin sabaw. Oo, teka, baka malaglag to. Tek ha? Ayan. Ayan mga kababayan, maraming ang laman, oh. Halo-halo na. Ah, kukuha mo na rice. Ay, dito, rice muna.
Guys, ito kayo sir.
Ay, ito na yon? Hindi, konti lang sa akin na rice.
Sir, ba may sticker tayo dyan sir?
Meron. Bigyan sila sticker. Ay! Nalaglag. <laughs> Importante pala to. Wala ba tayong food pan?
Ay, wala po tayo.
Hawak-hawak talaga?
Talagang kamayan talaga yan sir.
Ay, ganon. O, sa'yo isa.
Nakasalubong, nagkasalubong kayo ah. Nakasandal ka na puti.
<laughs> Asan? Ah, sige, hayaan mo. Kakain muna kami. Tikman ko muna to. Teka. <laughs> Paano to?
Sir, sabaw sir, lagyan natin ng sabaw sir.
Opo. Ay, sticker. Okay, bigay mo sticker. <laughs> Thank you.
Didikit ko sa noo ko yan sir bago ako matulog eh.
Oo. Ito pa.
Ano doon sir?
Ha?
Yung kwan sir, mag
Teka lang. Hindi ko alam paano gagawin ko eh. Ayan. Tapos, saan ang lamisa natin? Ay, siya. Sus, napakainit. Hanap muna tayo pwesto.
Sir, pakuha mo sir, padaanin mo muna sir saglit sir, may dadaan sir.
Sige, sige. La- lagyan na natin to. Para hanap kami lamisa.
Oh, sir, padaanin niyo muna sir, sir. Sir, padaanin niyo muna. Sabaw yan.
Okay, kana yung sabaw. Ah, sa akin to? Dalawa. O, sige, sige. Sundan ko na kayo. Saan ba may space? Thank you, Toro. Thank you. Ito ba? Ayan. Ay, kanino yun? Ayan. Eh, kutsara natin. Saan kukunin? Ah, kukuha akong drinks. Ayan, mga kababayan. Pagkatapos kumuha ng uh, pagkain, drinks naman kukunin natin. <laughs> Lagay ko na dito, apat. Ayan. An- anong trabaho mo dito, sir? Tagabigay lang talaga ng soft drinks. Oh, talagang walang tigil, no? Wow. <laughs> Grabe ka viral. Ayan. Tapos, kutsara. Sikin. Dapat kuha rin tayo sikin. <laughs> Ay, mahaba pila. O, sige, wag na. Kutsara na lang. Ayun. Thank you po. Sa, lagyan ko na, ha. Dalawa.
Ayan, wag na tayo magtinidor, kutsara lang. O, kain na. <laughs> Tikman na natin. Uy, samahan mo na ako.
Food trip muna tayo, food trip, food trip.
Tikman natin yung gaano kasarap to. Yung kunting kanin lang sa akin. Hmm.
Lalaki ng hiwa.
one hundred lang to, may soft drink. Panalo na. Kasi ang daming laman eh.
Bukod yata yun.
Mahaba pila ng
one twenty tsaka kanin.
one twenty.
Tsaka kanin.
Mm. Hindi. Kasama na yun lahat pag one twenty.
Oo, kasama na.
Ito naman, one hundred.
Ay, may ano?
Nahanap ko si Diwata eh.
May ano?
Men, hinahanap ko si Diwata na sana. Gusto. Tingin ko, pag siya ang iulam ko, baka mas masarap siya. Sinabi niya yun eh. Di ba? Mas masarap daw pag siya uulamin. Nasaan siya? Nagtago. Sa dami ng customer mga kababayan, hindi mo halos makita si Diwata. Meron ding chicharon bulaklak. Wala nang timpla-timpla to pero masarap na mga kababayan. Ayan o. Hmm. Ngayon yung panimpla. Kunin mo bro. Mas, yung maanghang marami. Para kompleto. Kaya mga kababayan kung gaano karaming tao dito, hindi ko alam kung anong agimat meron tong si Diwata na to. Pinagka... <laughs> Ayun. Ayun, baka maka ano ka. Oh, sorry po. Plan din natin.
Lagyan ito ng ano, garlic. Anti-high blood. Lalaki ng tipak. No? Pero kahit medyo malaki yung tipak, malambot naman. Yan, tingnan nyo. Oh. Mm. Mapapakain ka talaga. Dagdag tayo sabaw. Pero pila pa eh. Hmm? Pakita mo rin si Simon, ay si ano, paano siya kumain. Kung gaano kasarap. Rizky, masarap ba?
Walang timpla.
Wow!
Halo.
Ngayon na. May huli na naman. Yung mga sasakyan sa labas. Ayun yung ginawa niyang kusina niya. Mamaya mga kababayan, ah, hingi tayo ng permiso kung pwedeng silipin natin yung kitchen na pinagawa ni ano. So, sa ngayon mga kababayan, ah, medyo feel muna namin kung gaano kasarap. Tapusin muna namin ang pagkain, tapos hahanapin natin si Diwata at uh, makapanayam malaman natin kung ano ang kanyang itinatagong anting-anting. So, samahan nyo kami mga kababayan. Let's go.
Ano sir, masarap sir?
Masarap! Pero gusto kong matikman si Diwata talaga. <laughs> Si Diwata gusto kong tikman. Asan ba siya? Ilabas nyo. Ilabas nyo na si Diwata. Nasa kusina daw eh. Last bite. Mm. Kailangan mga kabayan. Punta ka dito, kakain ka dito, kailangan cowboy ka. Yan.
Hmm? Bawal ang maarte dito. Yun lang yung napansin ko dito. Do tayo, kahit saan pwede tayo mga kababayan. Sanay tayo dyan. Ah, init. Napaso ako. Hmm. Okay na, okay na ako. Mali tayo eh. Kumain na tayo bago pupunta rito. Hmm? Ha? Ubusin mo yan. Kaya mo yan. Kulang pa rin yung lamisa ni Diwata. Eh mga kababayan, tapos na tayo. Ubos. Simot sarap. Si, si Diwata naman ang ano, huntingin natin. Bro, asaan na si Diwata? Pwede ba namin interviewin saglit?
Makikita nyo rin po yan dyan, sir. Sa Opo, ikot-ikot lang po yun.
Ikot-ikot lang? Ah, sige.
Hindi po yung nag-i-stay sa isang
Ah, okay. Ah, huntingin natin mga kababayan, tapos na tayo kumain. Saan si, saan si Diwata?
Ay, nandun na po sa kotse yata eh.
Ah, nasa kotse siya?
Opo, nasa kotse.
Sa kotse?
Ang gagawin niyo pag nakita niyo?
Kakausapin lang. Nasaan ba siya? Okay lang? Hindi ko mahanap. Nasa kotse daw eh. Saan ba kotse niya? Alin doon?
Nandyan, nandyan lang yan.
Kaya nga eh. Kaya nahanap ko siya. Diwata, galing ako ng Pangasinan. Okay lang ba ma-interview ka kahit saglit lang? Tapos i-flex ko yung kitchen mo?
Ay, bawal po.
Ay, hindi na pwede yung kitchen.
Hindi na po bawal po.
Okay. Ah, so ikaw na lang.
Pag ano, kuya, busy.
Ah, ganon? Ah, sige. Ayan. Busy pa daw. <laughs> At least na tikman naman natin. So ayan mga kababayan, uh, unang punta ko dito pero <clears throat> kinausap ko siya, busy pa daw siya. So next time na lang maybe. Ayan. Thank you. At least natikman natin at nakita rin natin kung gaano katotoo at kung gaano karami. Ayan. Kita na natin sa kami ay sa video kung gaano ka-trending, gaano karami ang uh, customer nila. So maraming maraming salamat. Uh, God bless po sa atin lahat. Thank you.
So ayun mga kababayan, no, ah, at least ah, na-try natin, nakita natin tong ah, nagtitrending na parisan ni Diwata. Ayan, hindi man niya tayo napagbigyan ngayon dahil sa sinasabi niyang ah, pagod siya at busy siya. So unawain din natin mga kababayan kasi itong ah, kanyang Pares Overload is ah, twenty-four hours. So hindi natin alam kung ano nga ba talaga dahil sabi niya pagod siya. Maybe next time po na pagpunta natin baka mapagbigyan na niya tayo at mapaunlakan. So ayan mga kababayan, sana nag-enjoy din kayo sa mga kababayan natin na hindi pa nakapunta dito sa ah, parisan ni Diwata. Ito ang ah, sitwasyon dito, napakarami talaga. Kaya rin po ako nagpunta dito para makita ko. Yan, kitang-kita rin nga po ng dalawa kong mata na napakarami talaga. Kaya God bless you more, ah, Diwata. Pagpalain ka pa ni Lord. Maraming salamat po.